Nakadepende sa sahod ng isang empleyado kung bubuwisan ang kanyang thirteenth month pay o hindi. Ito ang sinabi ni B I R Commissioner Attorney Romeo Lumagui Junior ukol sa bigayan ng thirteenth month pay ngayong Kapaskuhan. Paliwanag ni Lumagui, kung hindi naman kataasan ang sahod ay hindi mabubuwisan ng empleyado, taliwas naman sa may mga malalaki ang sahod.
Uh, sa ano naman yan, na may mga uh, incentives naman ng uh, ang mga empleyado, uh, may limit na nasa batas.
Oo.
So kung hindi naman na uh, mataas yung uh, sahod at uh, yung mga thirteenth month pay, eh, hindi naman na uh, mabubuwisan yan.
Oo. Kapag hindi ho lalagpas sa two hundred fifty thousand yung total income for the year, ay yun yung uh, walang uh, walang ano, walang uh, taxes ano.
Absuelto.
Opo, tama po.
Una rito, nagpaalala ang Department of Labor and Employment sa mga pribadong sektor na ibigay ang thirteenth month pay ng mga empleyado nang hindi lalagpas sa December twenty-four. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.